Ang papaya ay madaling buhayin. Kahit hindi mo na matakipan yan, itatanim mo lang ng hapon. Yung medyo makulimlim ng araw na didiligin muna yung kwan bago ilagay. Hindi ko alam, natutuhan ko itong ididiligin muna eh. Pero kahit hindi na. Tapos ay itatanim mo ng patagilid. Yung nakahilig. Na yung ito'y kahit yan ay naputol yung maliliit na ugat, okay lang yan. Tatanim mo at isisiksik mo ng pagayon, tatabunan. At yan. Pagka ganyan na kalaki, buhay na yan, hindi na yan basta-basta mamamatay. Kaya ba nakakita kayo ng mga sibol-sibol na papaya, kung minsan ay nasa mga malalapit sa palengke, mga tabindaan, kaya may yung maraming sibol talagang hindi man sadyang itinanim, inyong hingin, sapagkat yan ay madaling buhayin. Ganyan lang kasimple. Hindi kagaya ng ibang halaman na didiligin mo na didiligin, baga tanghali hapon. Ito hindi. Basta nabasa mo yan, kuwan na yan, kahit minsan lang isang araw, ay okay na yan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.